For today's video, meron po tayong uh, panunoodin na viral yung dalawang bata na magkapatid. Ayan, nag-aaral sila. Tapos yung baon lang po nila ay kanin, tapos asin kang kanilang ulam. So ayan guys, panoorin natin. Nakakaantig po ng puso. Ayan, grabe. Uh, parang kinurot yung puso ko. Kung medyo nakakaluwag-luwag lang ako ay gusto ko rin sana tumulong. Kaso nga lang, ayan, wala pa talaga. Tapos, ayun pangarap ko na bilang isang uh, content creator, ayan, pagdating ng uh, panahon, gusto ko ay makatulong din ako. Yun po yung aking uh, pangarap sa aking uh, pagbablog. Kaya napupursige ako mag uh, vlog para makatulong din ako sa mga katulad nitong mga nangangailangan ng tulong mga guys. So ayan, panoorin po natin.
Ano ginagawa niyo dyan?
Kain po.
O bakit kayo dito kumakain?
Nahihiya po kami kumain sa school po namin kasi wala po kami ulam.
Ano, anong ulam niyo?
Asin lang po.
Asin lang? Anong pangalan mo?
Chrislyn po.
Chrislyn. Ikaw kuya, ano pangalan mo?
Marcel po.
Ano kayo?
Magkapatid po.
Magkapatid? Anong grade ka na?
Parehas po kaming grade four.
Parehas kayong grade four.
Opo.
Ilang taon ka na?
Ako po twelve kasi po huminto po ako.
Ikaw?
ten po.
ten years old. Kaya kayo dito kumakain dahil nahihiya kayo?
Opo.
Saan kayo nag-aaral?
Doon pa po.
Ako naman to guys, dalawang magkapatid. Kung nahihiya silang kumain dahil wala silang ulam, asin lang ang ulam niyo?
Opo. Ganun din po kahit sa bahay po namin, lahat po ng pam- pamilya ko po, ganun din po ang ulam.
Asin din.
Opo.
Saan ba nagtatrabaho yung magulang?
Mama ko po sa bahay lang po, yung papa ko extra lang po sa mga trabaho.
Pangarap ka ba sa buhay?
Opo.
Ano pangarap mo?
Gusto ko po makapagtapos para lang po matulungan yung pamilya ko po.
Okay lang yan. Huwag kang mag-alala, matutupad ang pangarap niyo, ha? Mag-aaral lang kayo mabuti, huwag kayo mahihiya. Tuloy niyo lang yung ano niyo, yung pangarap niyo sa buhay. Pati ako naiyak na si Kuya Jun sa inyo. May awa ang Diyos, makakaahon din kayo sa hirap. Huwag kayo mawawala ng pag-asa. Kahit ang ulam niyo ay asin, basta kayo magsisikap balang araw. Hindi asin lang ang uulamin niyo, makakain na kayo ng masasarap na pagkain. Basta magsikap lang kayo sa pag-aaral niyo, ha? Anong oras ang pasok niyo?
Da- ano po, seven thirty hanggang three thirty po.
Hanggang ng hapon. Eh, paano yung pag-recess niyo? Anong kinakain niyo?
Wala po.
Ano kayo magkakapatid?
Anim po.
Anim. Ikaw ang panganay. Ikaw, pangalawa.
Opo.
Ganito na lang. Hintayin niyo kami dito. Pupunta lang kami dyan sa bayan. Malapit lang naman. Hintayin niyo kami dito. Anong oras ba pasok niyo?
Ano po, ba- dapat po pag nag-one, nandun na po.
Babalikan ko kayo dito. Bibilihan ko kayo ng ulam. Saglit lang. Hintayin niyo ako dito, ha? Huwag kayong aalis dito.
Sige po.
So,
Ano si Kuya? Oo. Kuya, akala po namin hindi na po kayo babalik eh.
ay, babalik ako kasi pangako ko sa inyo, di ba?
Opo.
Naubos na ba yung pagkain niyo?
Hindi po.
Ayan, binalikan ko kayo. Kasi gusto ko magkaroon kayo ng ulam man lang o masarap na pagkain ngayong araw. Ha? Binilihan ko kayo ng ano ta? Anong tawag dito?
Jollibee po.
Nakakain ka ng ganito, ha? Hindi ba sa edad nila na ito, hindi pa sila nakakain ng Jollibee? Hindi ba kayo nakakapunta ng bayan? Ha? Ay, ito. Kainin niyo to, ha? Ito gusto kong ipatikim sa inyo itong Jollibee na to. Ay, nakikita niyo lang saan dati? Sa T V. Oh, may T V ba kayo? Wala rin. May kuryente kayo sa bahay?
Opo.
Wala rin?
So ayan guys, nakakaiyak talaga.
Opo.
Huwag ka na umiyak, kuya.
Ayan, nakakaawa itong dalawang mga bata, sobrang bait talaga.
Ha? Kung may matira kayo, iuwi niyo doon sa kapatid niyo para may makain kayo.
Inalala pa nila yung kanilang
O, maya, tignan niyo. Dali.
Hindi na po namin kakainin.
um, mga magulang, tapos mga kapatid para sabay-sabay sila sa pagkain.
Doon na lang po sa bahay para sabay-sabay po kami magkakapatid at magulang ko po.
So ayan guys, dapat yan tularan mga bata na ganito, sobrang bait.
Napakabait ano? Itong bata na to. Hindi pa rin ba nakakatikim yung mga kapatid mo ng ganito?
Grabe.
Hindi po.
Kaya ako pangarap pag medyo uh, maka ano
Marami naman to. Oh, marami yan, oh.
Okay lang po.
na ako sa pagbablog,
Ha?
Doon na lang po kami kakain para sabay-sabay po kami.
ayan. Ganito rin gusto ko, makatulong din ako sa mga nangangailangan.
Grabe yan, oh. Ganito katindi itong mabait itong mga batang ito. Inalala pa nila yung magulang nila at kapatid para lang magsalo-salo sila dito sa binili namin. Ano ba lagi ang ulam niyo?
Ganyan po, yung mga asin, tubig asin lang po.
Pumapasok kayo, yun lang yung ano niyo?
Opo.
Yung kakainin niyo?
Opo.
Pera, may baon ba kayong pera? Wala rin.
Wala po.
So, makikita niyo, ito yung binili natin sa kanyang manok. Ito, uh, chicken. So, para makakain sila. Hindi natin yung kanilang kinain. So, ito guys, yung ulam nila, oh, asin. Bukod dyan, di ba wala kayong baon?
Opo.
Teka, hintayin niyo ako dyan ha. May kukunin lang ako sa motor.
Opo.
Ito, Chrislyn, di ba mayroon kayong may ulam na kayo, may kanin na din dyan. Wala kayong baon palagi.
Opo.
Ito, may, may regalo pa si Kuya Jun sa inyo. Ha?
Opo.
Gusto ko buksan mo. Ayan.
Salamat po.
Ito, gamitin nyo ito pang baon nyo, ha?
Opo.
Nagdadamayan sila talaga magkapatid, guys. Kung mapapansin nyo, dinadamayan niya yung ate niya kasi umiiyak.
Po.
At hawakan nyo ni...
Maraming salamat po sa inyo.
Ngayon ka lang ba nakakita, nakakuha ng ganitong pera?
Opo.
Ito magagamit niyo ito pang baon.
Ngayon lang din po kami makaka